Amazing na buhay. Ayan guys, nandito po tayo sa labas. At uh, ipinapakita ko sa inyo yung uh, side portion po ng ating mini farm. So nandito tayo sa may tabi. Ayan, ayan po yung ating kubo. And ayan po yung ating gate. Ayan. And ayan po yung ating uh, free range ng mga manok. Hmm. And then nandun yung mga Dekalb Browns. Ayan. Ayan. So ito guys, ikot tayo. Ikot ko lang po kayo. Ayan, para maipakita ko sa inyo guys yung hindi ko alam, hindi ko sure kung naipakita ko na sa inyo ito. Uh, ito yung kabuuan po ng uh, ating mini farm. Uh, pag-usapan natin kung ano ba ang laki, gaano ba kalaki yung kabuuan nitong ating uh, inuupahang uh, lupa para sa ating mini farm. Yes, dun po sa mga bago sa channel ko, uh, ito po ay uh, rented lang po, hindi po sa atin to. Inuupahan lang po natin. Ito po ay hindi naman sinukat talaga na uh, talagang sinurvey. Ito po ay tansyahan lang, pero uh, humigit kumulang. <laughs> Tagalog na Tagalog. Uh, humigit, humigit kumulang, more or less, ay nasa six hundred square meter po ang uh, area na ito. Lahat po yan. Yan, lahat. Ito. Andito po tayo sa free range area ng aking mga manok. Yan. And then yan, oh, uh, naka cyclone niya, naka net. Uh, iba naman yan, yan po yung taniman natin ng Madre de Agua. Yung maliit na portion po, may meron tayo mas malaki sa loob, mamaya pupuntahan natin. Yan po yung uh, maliit na portion na taniman ng ating Madre de Agua. Yan, ang ingay ng ating rooster. Hmm. Yan po sila, namamahinga. Ngayon po ay alas dos ng hapon. Ayan. So ito, iikot ko lang po inyong mga mata ng uh, dahan-dahan. Hmm. Yan. Ito yung ating mga Dekalb Brown. Area ng ating mga Dekalb Brown. So meron po silang sariling uh, pintuan. May harang po para hindi po sila maghalo-halo nung kabir. Ayan. Ayan. So ito, nakita nyo, labasan na yan. Yan, ibang lote na yan guys. Uh, vacant lot. Pero ang may-ari po nito at saka yan ay isa lang din. Hmm. So ito sila. Yan po yung ating mga Dekalb Browns. Ayan.
Hindi ko na po ma yung area po ng ano, kung gaano ba kalaki itong area ng Dekalb Brown. Hindi ko na po sigurado guys. Pero sa akin po tansya, uh, more or less ay nasa one hundred fifty square meter po siguro ito. Yung uh, itong stretch na to, mula, mula dun sa may kubo, sa may gate, hanggang dito po sa ating kulungan. More or less guys ha, hindi ko hindi ko naman, sabi ko nga hindi naman namin sinukat to, pero yun lang po ang aking pagkakatansya dyan. More or less ay nasa one hundred fifty square meter po yan. And then ganun din po, mamaya papasukin natin. Ayan, pero ito, pakita ko lang po muna yung mga yung kulungan ng ating Dekalb Brown doon po sa mga bago sa channel ko. Ito, silipin muna natin dito. Ano ba ang nandirine? <laughs> Ang nandirine ay, ayan. Hmm, vacant lot guys. Ayun, babuyan po yun ng uh, aking kaibigan na Canadian. Ayan, na si Lindon. Ito yung taniman niya ng pakwan. Ayan, mga pakwan po nakatanim dyan. Yung may mga bilog-bilog na puti na yan. Pakwan yan. Ayan. So, ito po, ayan, ito po yung area natin mga kambing. Mamaya papasukin natin. Uh, ayan, oh. Hmm. So, ito po yung area ng uh, uh, kulungan ng ating mga Dekalb Browns. Ayan po, nakabubong po yan. Ayan. Eh, nakasara po ng net. Para sa gabi ay nakasara sila. Ayan, nakasara sila. Hmm. Ayan po. Ang ating mga kambing ay kumakain ng uh, rasyon nilang uh, damo. Hmm. Ano? Hmm. Simple lang guys. Ayan. Lupa lang din. Ayan. Ayan, punta naman tayo sa kabila. So ito. Hmm. Itong mga dominant C C natin. Yung mga puti, mga dominant C C po yan na rooster. Hmm. Mahilig sila magpa-araw oh. Hmm. Yan ang gawain nila pagka ano, ganito mainit. Papaaraw sila. Kasi malamig din guys eh, mahangin. Uh, giniginaw siguro. Hmm, hangin, pumapagpag yun ako. Yung tolda ay pumapagpag.
Ayan oh, may pinto, dalawa pintuan niya. Ayan, isa dito, isa doon. Hmm, then ito yung ating kubo. Ayan. Si Jasper. Hmm. Ayan, dito naman yung papunta sa uh, kabilang part naman. Ayan. Yung nakabakod dyan guys, nakabakod. Ayan. And then yung ating, ayun yung ating gate. Ayan. Ito naman po yung ating breeding area. Ayan, ito po yung uh, mga breeders natin na kabir. Ayan, mga kabir po yan. Ayun, nangingitlog. Hmm, nangingitlog yung isa. Ayan, yun po mga fake eggs yun. Ayan, mga fake eggs. Nilagay ko lang dyan kasi uh, para hindi niya kainin yung itlog niya. Hmm. Ayan, yung ating uh, Shamo. Ito yung kanyang mga magulang. Hmm. And then ito po, uh, another breeding area to. Yan, andito na may mga dongtown natin and uh, may mga sisiw tayo doon na nakabir. Hmm, ayan, so nakasara din po ng net yan. Ayan oh. And then may bubong. Mayroon tayong solar uh, light. Ayan. Hmm. Then meron tayong tatlo ditong tatlong fly pen na nagsisilbi ding uh, breeding eh, ano breeding uh, pen nila. Yung uh, fly pens na yan. Ayan. So ito ito dito po ang breedingan, breeding. <laughs> Yan ang breedingan. Parang breeding ah, parang breedingan. Uh, pudpod na pudpod. Dating pudpod na pudpod dahil sa mga kambing. Dahil pinalpas natin yung mga kambing natin dito nung uh, hindi pa maayos yung kanilang uh, kulungan. Uh, yan. Pero ngayon ay uh, ano, ano ba nyo, uh, buhay na. Hmm, nakita nyo naman. Nabubuhay na uli sila. And hinahaya, katulad, katulad nga sabi ko, hinahayaan ko lang po yung mga damo na yan. Kasi protection po nila yan sa init, lalo na ngayon, hindi na nag-uulan. Protection po nila sa init yan. Ito, maisingit ko lang. Oh. Ito yung mga bagong tanim ko guys. Oh. Hmm. Naalala nyo, may mga itanim, isinabay tayong bagong tanim noon. Ayan oh. Hmm, buhay na sila oh. Buhay na. Oh. Ayan. Hmm. Ayan guys, buhay yan oh. Hmm, ito. Buhay yan. Pero nakita nyo naman, natatabunan sila ng mga damo. Ayan. So again, protection nila yan guys. Kung wala yung mga damo na yan, patay ang mga yan. <laughs> Yung mga bagong tanim natin, patay yan sa ganitong init at uh, sobrang dry ng lupa. Oh. Oh, nagbibitak yung lupa. Oh. Yan, patay yan. Kaya yan po, sinadya po natin ganyan yan, uh, masukal. And then, pagka nakaganyan na sila, pwede na silang linisan. At uh, matibay na yon. Yan, let's go back to the topic. Ito naman po yung area ng mga kambing.
Ah, ayaw mabuksan. Ah. Ayan. So, yan oh. Mm. Taniman po yan ng Madre de Agua. Uh, extension lang po. Extension ng taniman ng Madre de Agua. Yan ah. And then ito naman po yung ating mga kambing. Area ng mga kambing at ng mga Rhode Islands, and then ng mga bagong pisang, bagong lipat na mga sisiw. Yung mga two weeks old ay dito ko muna ilalagay. So yan oh. Tanim pa rin ng, taniman pa rin ng Madre de Agua yung dito sa may gilid. Hmm. Ayan. Kung nakita nyo yung style ko guys, hanggat may area po na hindi naman gagamitin sa mga hayop, ay tinataniman natin ng Madre de Agua yan. Yan po ang ating uh, style para po marami tayong uh, pagkukunan ng ipapakain sa kanila. Yan, and ito po yung ating mga Rhode Islands. Ayan. So ito po yung ating uh, goat house naman na parang dampa lang siya, dampa na pang pansamantala lang naman yan. Kumbaga ano, temporary pero maayos naman, nakita niyo naman, elevated, well elevated sila. May mga kwarto-kwarto sila. Ang bubong nga lang ay trapal pero okay lang yan. Uh, nag-hold naman siya kahit malakas ang hangin at uh, kahit uh, gula-gulanit na. Ayan oh. Pero tibay, matibay siya kasi malakas ang hangin ngayon eh. Yan, pero okay lang yan. Uh, maayos din natin yan. So ito, hmm, pisilong natin. Nakita niyo po yung mga Rhode Islands natin ay nakagala lang dyan. Yan. So again, ito po. <clears throat> Ito mga Rhode Islands na to guys, mga kambing. Aayusin pa natin yan. Uh, baka ang gawin ko dito sa area na to ay sarhan ko tong kulungan ng kambing. It's either mag-extend tayo ng uh, papag doon, and then ilalabas natin mga kulungan lahat. Para yung portion na yan, lahat po yan ay sa mga kambing. Sasara natin, lalagyan natin ng kawayan na parang ano, uh, sarahan nila, and then siguro net para hindi makapasok yung mga manok. So exclusively para sa kambing lang po yung mangyayari. Diyan sa, sa papag na yan, sila lang po ang, ang uh, nandyan. Wala na pong manok na makakapasok. Ang access lang po ng manok ay magiging sa silong na lang. Sa silong na lang, and then dito. Yan, sa area na to. So yan po aking uh, future plan dyan. Uh, Rhode Islands po kasi ang gagamit ng area na to. Yung napaparami nga, magpaparami nga po tayo ng mga Rhode Islands. So yun po ang aking plano dyan. Uh, kasi pag sobrang dami na, uh, hi, hi, uh, mas maganda yung hindi sila ano, wala silang contact sa ating mga kambing. Ayan. Hmm. Ano? Ito dito ko lang sa paligid pinanguha guys. Yan, marami na rin kasi tumutubo na uh, damo dito lang sa paligid para hindi na ako dumadayo pa. Yan, ubusin lang muna natin yung mga nandito bago tayo dumayo uli. And then ayan oh. Mm.
Ito po, ito naman po yung ating mga kulungan, mga nagsisilbi ding brooder. And then pagka may kailangan tayong ihiwalay, dito natin inilalagay. And then ayan, may mga sisiw tayo dyan, yung Rhode Islands. Ito, pakita ko nga sa inyo guys. Yaman din lang na nandito na tayo. <laughs> Ito yung mga Rhode Islands na unang uh, batch doon sa ating ang uh, pinaparami. Ayan. Yan sila oh. Yan na po, oh, lalaki na, bilis lang. Ito po ay uh, three weeks old pa lang. Ayan. Ating mga Rhode Island chicks. Um, <clears throat> yan. Ang plano ko nga po ay makapag-produce ng at least one hundred fifty hens kung kakayanin. Pero yan. Uh, titignan natin kung kakayanin yung one fifty. Kung hindi naman eh baka isang daan lang, mga ganun. Pero ang plano nga is uh, mag magma-mass produce po tayo ng mga Rhode Island hens uh, na gagamitin natin sa egg production, both uh, fertile and uh, table egg business. Yun po ang ating uh, pupunteryahin dyan. And then ito nangingitlog si Mama Hen. Yan, mamaya kukunin ko na yung uh, ano niya. Ah, pumapagpag yung ano. Lakas kasi ng hangin ngayon guys eh. Pumapagpag yung ano, yung ating tolda. Ayan. Oh. Ah, butas na oh. Ah, kailangan pala may urong tong ating solar light. Ah, butas na yung tapat niya. Hmm, ayan oh. Lakas kasi ng hangin eh. Ah, wala talaga pagka tolda lang talaga. Pag tolda lang talaga, ano, ang kalaban talaga either yung bagyo o yung ganito malakas na hangin. Kaya kahit anong tibay pa ng tolda, yan, matibay na yan eh. Pero araw-araw ba naman na hinahampas ng hangin eh. Pero maganda niyan guys, oh, kahit gula-gulanit na siya, ay buo pa rin. Yan, hindi katulad ng kulay blue. Uh, nadudurog yun eh. Naghihiwa-hiwalay talaga. Ayan, so balik tayo rito. Punta naman tayo sa baboyan. Ayan. Ito lang po yung pinto niyan. Yan. Hmm. Pinalibutan lang natin ng net sa kakulambo para hindi po mag uh, lumipad yung ating mga Rhode Islands. Hmm. <clears throat> Yan oh. Ganda na uli guys oh. Mga ano na lang yan, mga siguro mga two weeks pwede nang harvestan ulit.
Ito naman po yung papasok ng ating babuyan. Eh, ito po yung malaking portion po ng taniman natin ng Madre de Agua na uh, na-harvestan ko na tong portion na to, kaya wala pong mga dahon. Yan. Hmm. So ito guys, itong kabuuan na to kasama itong, ito, papasukin muna natin. Pasukin muna natin yung mga kulungan. Ito yung ating mga baboy. <clears throat> Yan. Ito po yung ating mga Yoba Bobs. Yan. Hmm. Ah, hindi ko nga pala nasabi mga pangalan. Yan, sa mga bago sa channel ko, yan po si Kanor, ang ating bulugan na pure native. Ito po yung ating mga Berkative na si Trisha, si Kimberly. Say hi, Kimberly. <laughs> uh, and si Basha, yung mayora natin. Yan, si Basha. Manganganak na po yan sa February six. Silang dalawa ni Trisha. Magkasunod yan, February six and February seven. Yan. Diba, no? Hmm. Yan. Yan po yung ating mga baboy. And then ito po yung ating mga, ginawa ko lang po muna ng imbakan ng tubig. Pero kulungan pa rin po yan, kulungan. Saka yung nasa unahan. Yan, lakas oh. Lakas ng hangin. Yan, and dito, ito naman po yung area ng mga pato. <clears throat> Meron tayo isang pasyente na kabir. Kabir po yan. Yan. Ginagamot natin, may sakit. Ito po yung ating mga naglilimlim na Muscovy duck. Hmm. Hello sila. Eh, ito, dami itlog oh. Hmm. Nakabaon lang sa lupa yan. Ah, sa lupa. <laughs> Sa damo. Pero madami yan. Yan oh. Hmm. Yun, may itlog na uli doon. Yan. Yan na yun. Yung mga itlog. Ito nga pala, naglilimlim yan guys. Naglilimlim yan si Mama Duck na yan. So, tatlo pa yung ating naglilimlim and then marami pang itlog. And ito na. Ito na yung ating mga Muscovy duck. Yan o. So, naka ano yan guys oh. Nakabakod yan. Naka-asintada. Nakabakod. Poste natin yung tubular. Nakabakod yan. Kasi ito, likod na portion na yan guys. Likod na kaya uh, mas uh, pinortify natin yung security para ano, sa safety ng ating mga alaga. Ito yung ating isang pasyente rin. Hmm. Marami tayong pasyente na manok ngayon guys kasi ano yung panahon ba, maano, mahangin, malamig. Ito is isa rin to pero magaling na to eh. Magaling na to eh.
Ayan. Puro kabir tong pasyente natin ngayon, puro kabir. Magaling na to kaya lang nagluluha pa rin yung mata niya, kaya ano. Pero malakas na kumain yan. Ginagamot pa rin natin. Hmm. Then ito yung ating mga Muscovy duck. Ito talagang matitibay ito, kaya dito ko po nilagay yung ating clinic. Kasi kahit samahan mo na may sakit na manok yan, wala, dito matalab sa kanila yan. Matitibay ang mga Muscovy duck. Kaya andito po yung ating clinic kasi wala na tayong area na kung saan ilalagay pa na, ihiwalay pa natin yung clinic. So ito na, ito na naging clinic natin. Ito si Chloe, yung ating uh, second in command security. Hmm, Chloe. Yan o. Oh. Nakabakod po lahat yan guys. Bakod yan. And ayan. Ayan po yung kabuuan ng ating taniman. Yan, nandun po tayo kanina. And uh, ito po yung uh, view from from the opposite side. Ayan. So itong area na to guys, itong pinasok natin na to, more or less ay nasa three hundred square meter naman to. So sa labas, so sa labas ay more or less three hundred square meter, and then dito sa loob ay three hundred square meter din. So six hundred po lahat-lahat. Iba po kasi ang may-ari noon sa labas, iba ang may-ari nito. Ang may-ari po nito ay yung bahay na yan. Yan si Ate Gigi. Sila po ang may-ari nitong babuya, itong lupa na to na kinatatayuan ng ating babuyan. Itong mga Muscovy duck, saka itong taniman natin ng mga Madre de Agua. Sila po may-ari niyan. Yung doon naman po sa labas, yung free range area, saka yung kambingan, saka yung breeding area. Ang may-ari po nun yung ano, taga ron naman sa may banda ron. Uh, dito lang din, uh, walking distance lang po. Ayan, kaya iba pong tao ang may-ari. So tag three hundred square meter po more or less ang inuupahan natin sa kanila. Um, a total of six thousand five hundred po. Yan po ang ating binabayaran monthly dito sa uh, rented na lote na ito. Yan. So yan po. Uh, sana po yung nagkaroon ka ng idea. Ganun lang po yung ating sistema rito. And ito nga po, uh, umuupa lang po tayo rito. May contract po kami, uh, three years, three years. Pero yung doon sa labas, uh, two years lang po yung kanya. Ito dito si Ate Gigi, may contract kami doon three years, three years. Ayan. Uh, ganun po ang sistema dyan. And then, uh, nasa pag-usap naman po yun. Uh, kung magre-renew na and then magdadagdag ng rent. Ganun, ganun po ang sistema kasi ng pag, pagre-rent ng lupa. Pag uh, magre-renew ka ng contract, syempre, nasa may-ari po yung kung tataasan ka o hindi. Nasa pag-usap yun na rin po. Ayan. Oh, lakas ng hangin, no? Humahampas talaga. Hmm.
Ayan. Ayan guys, so sana po ay uh, nag-enjoy kayo sa ating uh, konting pasyal sa ating mini farm. So yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Ha, maraming maraming salamat. Ito, sulyapan muna natin yung ating mga Muscovy duck. Ito, malapit ko nang isama ito. Kaka-join lang kasi nito eh, mga bago ito eh. Mga bagong uh, kuha sa brooder. Ayan, kaya sinasanay ko muna sila dito para hindi sila awayin. Napakalakas ng hangin. Oo. Oh, ito, wasak na to eh. Ito yung wasak na. Hmm. Dahil sa hangin. Kasi talaga yung ganyan sako, wala tayong asahan dyan. Pero buti na lang eh, hindi na nag-uulan ngayon. Magtatag-init naman na. So yeah, may time pa tayo para ano, makapag-produce uli <laughs> ng panibagong uh, shelter para sa ating mga alaga pagdating ng tag-ulan. Ayan. Sana po nag-enjoy kayo. Napakalakas ng hangin, no? Yan, so dito na lang natin tatapusin. At uh, mag-harvest pa ako ng Madre de Agua para sa kakainin nila mamaya. Ayan. So, uh, shoutout po again sa lahat po ng mga solid kabokals, sa mga solid viewers ko po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Pasensya na nga po pala kayo dun sa mga nagko-comments. Uh, hindi na naman ako makasagot. Talagang sobrang busy po at uh, wala na po talagang uh, lakas si Kabokals na sumagot ng mga comments. Pero asahan niyo po na pagka nakaluwang-luwang po tayo, sasagutin po natin yan. Doon po sa mga nagpapa-shoutout, shoutout na lang po muna sa inyo lahat. At uh, pagka nadaanan ko po yung mga comments ay uh, magkakaroon po tayo ng special shoutout para sa inyo. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet from U S, California. Ayan. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!